Mga kababayan, mga kapatid ko sa pananampalataya, shout out po sa inyo at sa lahat po ng sumusuporta po sa channel po natin. Maraming maraming salamat po sa support po ninyo. Kung hindi po dahil sa inyo ay hindi na po tayo nakatanggap ng biyaya. Kahit maliit lang po yon, pero maraming maraming salamat po. Malaking tulong na po yun. Kasi po ako, may anak po ako na PWD. Kaya ako po ginagawa yung pag-YouTube, baka po kasi makatulong din po sa kanya na pagdating ng panahon, eh, may maano rin, may mapagkukunan tayo ng pampagamot po sa kanya. Meron kasi akong anak na cerebral palsy, yung bunso ko. Si Yan Yan. Kaya ginagawa ko ang lahat ng makakaya ko para malay natin, pagdating ng araw, malaki ang maitulong sa atin ni YT, ni YouTube. At maraming salamat din po sa inyo na mga sumusuporta po sa channel ko. At sa shoutout din po sa lahat ng mga kaibayo po natin sa pananampalataya, Katoliko, Protestante, Sabadista, lahat po ng religion ay ginagalang po natin yon. Maraming maraming salamat po sa tulong po ninyo. Oh, hindi po natin maaabot yung 21K na subscriber kung hindi niyo po ako sinuportahan. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat. Sige po. Thank you very much.
Adi kami ni Puyang Yang. Hello guys. Adi na akong bunso na bata na PWD. Si Puyang Yang. Nuy, ikipot ang baba kay nakikita san madla. Ikipot kay nakikita san taong bayan. Hello. Agoy, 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 agoy. Hello guys, ito po si Yanyan. Ang bibi na papa, na gurang na pero bibi pan isip. Kay PWD. Si Puyang Yang na PWD, cerebral palsy, an akon bibi, bibi. Hello guys, adi si Puyang Yang ang bibi ni Papa. Hello guys, adi ang bibi ni Papang na PWD. <laughs> Ganda-ganda ang bibing ni Papang. Inay, ang kilay-kilay. Inay, kulot pa an hair. Kulot pa an hair. Ya. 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 Puyaya. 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 Miss na miss ina ni Papa. Kay pila ka semana na waay si Puyang Yang nakita ni Papa. Love ni Papa. Love ni Papa. Love ni Papa. Papa.
Love ni Papang, ni. Love ni Papang, pang, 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 pang. Kipot! Put, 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 put. Ikipot! Put, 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 put. Papa, pipa, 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 pig. Pipa, pig. Pipa, pig. Pig, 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 pig. Pare bibig. Pare bibig. Hello guys, ito si Yanyan. Ang anak ko na 9 years old na, pero way gid buot, di makatindog, di makalakad, hindi makabangon, hindi rin makapagsalita. Tawa la, tawa, kumain, magdidi, yan lang ang nagagawa. Ya. Hello guys, adi si Puyang Yang, oh. Nagapalakpak ang kamot. Ay, uy.
Kami lang lang yung duwan.